Dagat.
Lami gid eh. Wala ko tayo dayon na nagkaon dayon na.
Tamilok. Mm. <laughs>
<laughs>
Tami no. Pero sige na son.
Mao gid eh. Ayan guys, magandang araw at welcome sa ating panibagong vlog. At ngayon guys, pupunta tayo sa ano, sa Bakawan. Ayan guys, no, dito yung daanan dito. Ah, ito yung daanan dito papuntang ano, ah, puntang Bakawan. Ayan guys, ah, malapit na tayo sa ano, sa panguhaan natin ng mga kabibi at mga suso. At nag-uumpisa na yung maputik na daan. Ayan, dyan guys, no, may mga hito dyan, saka yung ano, kasili. Ayan dito.
Igat, igat.
Ah, igat pala, igat. Ayan dito no, paggabi. Magsilabasan yung mga igat dito guys, no.
Naligo sila. Naligo ng tuway.
Ah, ayan guys, no, may lumabas na ano. Ayan guys, no, papasok na tayo sa ano, Bakawan. Ayan, ito na yung Bakawan dito. At na ito na yung mga suso. Ayan. Pero mamaya na tayo manguha ng suso guys. Yung kabibi muna yung unahin natin.
Tuway sabi.
Ayan guys, no, dito ano, may mga tapal lang dito.
Tuway.
Kung sa Bisaya pa ay tuway. Ayan, ito yung tinatawag sa amin na saka-saka. Ayan, suso din yan guys, kaso iba yung ano niya.
Sihi, uri ng sihi. Hindi ba gan? La.
Oh, sihi na siya.
Ang tawag nila.
Mm.
Nila Milot, diba?
Tapal lang. Ito na po siguro no.
Guys, no, pag gabi, pag mangilaw ka ng mga ano, mga kanang mga crabs ba. Kung tawagin dito sa amin yung mga karas-karas. Yung mga ano din sila, yung parang uri din ng mga alimango ba na ano, alimangong bakaw. Bakawan. Ayan guys, no, may mga tao din doon banda sa unahan at mangunguha din yata sila ng kabibi at sihi. Ayun. At ngayon guys, no, ito lang mo, dito lang muna tayo sa bakawan pupunta ngayon, eh, gawa ng masama ang panahon guys at malakas yung alon at di tayo makalaot. Kaya yung kabibi na lang tsaka yung sihi yung ating kukunin muna ngayon para pang-ulam. Kasi hirap ng pang-ulam sa bundok. At ayan guys, no, yung mga manguha din ng kabibi, ayun, nasa unahan. Ayan, at mga kakilala lang din namin. At ito guys, no, may sihi. Ayan, maraming uri ang sihi kasi guys, ayan. Ayan guys, no, di pa tayo makapanguha ng ano, ng imbaw, ah, o yung kabibi.
Lang, sorry lang mi dire.
Dahil may tub, may ano pa, may dagat pa. Mamaya ayan guys, paghibas eh manguha na tayo ng ano, ng kabibi. Kabibi.
Dagat.
At ito nga pala guys, may kasama din tayo na dalawang ano, aso.
Ayan. Tihi.
At ayan guys, no, ganyan yung sihi, no. Pero marami yan guys, iba-iba yung ano nila, iba-iba ang klase.
Wala. Tihi lang to.
Tangkas ka sa unod ba?
Ayan guys, dito tayo mag ano magnguha ng kabibi, yung tinatawag na imbaw ba. Eh kaso medyo ano pa, may ano pa, malalim pa yung dagat, no. Mamaya guys, pag natuyo to ito dito. Pag natuyo, pag wala ng dagat, eh mang ano na tayo. Manguha na tayo ng kabubo, kabibi. Ayan, ayan guys, no, habang inaantay namin mag ano, ma ano tong dagat, yung maghibas. Ayan, manguha muna kami ng ano, ng sihi. Ayan guys, no. At ito guys, no, may na ano nga pala kami na ano, tamilok.
Oh, tamilok sa sa Tagalog. Tawag sa Bisaya sa amin tamilok.
Ayan. Ayan, ngayon pa lang namin titikman yan guys, at ayan, marami niyan dito. Ayan, at wala namang kumakain. Ayan, susubukan natin kasi marami tayong napanood sa mga ano eh, yung mga ibang vlogger na ano, na kinakain din to.
Wow!
At ito guys, no, yung una, yung kapatid ko yung unang tumikim ng ano, tamilok. Ayan. Tamis.
Basta kinason eh.
Pero masih lasa.
Kinason, lami dyan, kani lami eh. Sila ba? Natumor to dahil ginaon makuha. Kaya.
Nah, kana.
Kani, kay ginaon.
Hala.
Hmm.
At ito guys, tayo naman yung titikim ng ano, tamilok. Ayan, at al alam nyo naman yan siguro guys kasi marami namang nag-vlog ng ganyan.
Tami na. Para sa kinason.
Kaya sinubukan lang din namin.
Oh, hindi.
Wala na ko to na yun na ganiha. Masarap siya guys.
Sigam na. Namay kuan, kinaon.
Lami gid eh. Wala ko tayo na yun na kaon dayon na.
Tamilok. Mm. <laughs>
<laughs> Wala kayo.
Shili na siya. Try Try ko kayo.
Manyaman.
Saging, kayo saging.
Ayan guys, no, may baon na din pala na kami ng ano, ng saging. Ayan, saging na nilaga. Eh ang balak sana namin guys eh mag ano, magsabaw kami ng kabibi.
Hmm, dapat kaya sumiti anak.
Eh kaso mahirap yung ano, ma, maputik nga guys, at mahirapan tayong magdala ng mga kaldero ng talaba.
Tapos
Saka yung tamilok.
Yay, ang laki naman yan. Tubig.
At ayan guys, no, dito nga nanguha na kami ng kabibi.
No. Wow!
At ayan guys, di natin nabidyohan yung pagpanguha ng kabibi at gawa ng yung walang magkakamera guys at nanguha ng ano, nanguha ng sihi.
Ang saging. Daghan naman eh. Pwede ka ito ng timplahan ng eh. Huli lang na.
At ngayon guys, magkikilaw na lang tayo ng kabibi, ayan.
Quack.
At kakaunti lang din naman yung huli namin.
<laughs> Upat ka, oh, walo ka buo.
At ayan, meron din tayong saging.
<laughs> Walo ka buo.
Masarap ang pares dito sa ano, sa kabibi.
Wow! Delicioso.
Buhay. At ayan guys, no, ganyan yung laman ng kabibi at kikilawin lang natin. At
Wow, saging.
hmm?
<laughs>
Hmm?
Mm. Ito, isa pa.
Wala pa man yun. Bila Isa na lang. Ipatilaw sa tag duha ka buaw tagkuan. Hmm. Yeah. Gutom ra ba ay nag X P ka nga daghan.
Hmm.
Ya wala yung buto ay.
Expit.
Hmm.
Nag-expit.
Ah. Grabe naman yan. Yun.
<laughs>
Lami kay kag bulingan sa bag. Labahin.
Ta. Dali baga. Tama na ni. Yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Guys, tapos na kaming mag ano, magnguha ng sihi at kabibi guys, at kami pauwi na ngayon. Ayan. Ganyan yung mga ano. <laughs>
Bigasan na.
Ayan guys, nandito na kami sa bahay at ito yung mga nakuha namin kanina no, at kakaunti lang yung mga nakuha natin guys na ano, kabibi at saka mga sihi gawa ng ano guys, ng may matu may dagat nga yung ano, yung bakawan. Ayan, at ayan guys no, na tinatanggalan na nila ng dulo para madaling sipsipin. At ayan guys no.
Ito talaba. Tikman natin itong talaba.
Guys, bago magtapos ang video natin, no, ayan, maraming salamat sa mga nanood guys no, at ayan ang video natin, at ayan, unti-unti nating inaayos guys. At ayan, maraming salamat.